Alright, good morning, good morning, good morning sa inyo mga tol. Kamusta, kamusta guys? Welcome back na naman sa ating uh, panibagong vlog. Eh, magra-rides tayo papunta ng Nasugbu, paikot ng Tagaytay. Yan. Uh, hintay natin sila dito. Kasama yung mga ibang chef, no? <laughs> Hindi mo kilala. <laughs> Ito na yung mga kasama natin, no? Si yung mga pastry chef, no? Ay, maganda panahon. Thank you, Lord. Ganda, oh. Ang daan namin, Cavite kami, Centennial uh, Highway. Dito sa may Cavite and Kaybiang, pa Kaybiang kami. So, yun. Kung magka-Cavite Loop ka mga tol, uh, simula mo rito sa may Bacoor, papunta sa may sa Naic, Maragondon, Ternate, yon. And doon na magsisimula yung ikot papuntang uh, Nasugbu, papuntang Tagaytay. And after ng Tagaytay, pababa naman kayo going to Aguinaldo, to Bacoor ulit. Yon. Yun yung pinaka-ruta ng Cavite Loop. Okay, hits tayo sa may EDSA and papuntang M O A. Baclaran, nahahati yan sa dalawa, Pasay saka Parañaque. Tama ba ako? Okay. Ayan. Alright. Touchdown tayo. Dito tayo sa S M City Bacoor. Na magsisimula yung loop natin going to um, Naic, Maragondon, Maragondon hanggang Ternate. Ito yung ano namin na daan papunta ron. So, dito kami nagsimula and yun, medyo mahaba ano ito, halos mga seventy kilometers going to Kaybiang Tunnel. Ingat tayo, ride safe, let's go! Ano ang bakbakan, ha? Kaliwa tayo, ah. Ito na yung main road. Ito yung Cavitex. Papunta ron. Ito mahaba to eh. Hanggang doon yan sa may ano, sa may Maragondon. Alright, dito na kami sa may Kawit, Cavite mga tol. May isa kaming uh, sinabayan dito na isang rider din na pero kasama din sa trabaho, si Chef Arnel. Yan. Kawit, Cavite, touchdown. Bayan na magigiting. Yung ano niya, yung kanyang uh, Rusi two fifty. Yan, malakas din yan. Ako lang yata yung ano rito eh. one fifteen c c, one two fifty, three hundred, two twenty. Ay my God, solid.
Wala naman sa, sa sisi ng motor yan eh. Nasa ano yan, nasa pag-iingat pa rin. Importante eh, makarating ka kung saan kayo pupunta, makarating ka kung saan ka man uh, naroroon ba. So yan. Uh, touchdown tayo dito sa Tanza, Cavite. Mga ano dito, mga bayani ng Cavite. Naic to Trece Martires. Kanan ka diyan, papunta sa Tanza proper. Para akong hagad. <laughs> Tagahawi. <laughs> Ay, mga papasok sa ano, trabaho. <laughs> Kami naman ano, ah, uh, maggagala. <laughs> Eh, magano lang kami, tanggal kate, eh, yun nga, yung i-break in namin yung motor ni Chef. Ah, nandito tayo ngayon sa Naic, Cavite. Ito, mapapansin mo to, yung daan na to na paway. Ito yung papuntang bayan. At ito yung papuntang Maragondon, Cavite, yes. So yan, dire-diretso lang to mga tol. Mararating na natin yung Kaybiang Tunnel. Alright, welcome to Maragondon mga tol. Yan, yan yung arko ng Maragondon, no. Napaka ano, napaka unique at napaka antique. <laughs> Yes, welcome to Maragondon. Ganda. Ganda rito, oh. <laughs> Para ka pumasok sa isang gubat. Ano ba? Oh, <laughs> ang cute. Alright, welcome to Ternate. Yan. Touchdown tayo, Ternate. Tara na. Ternate. <laughs> Alright mga tol. Dito tayo ngayon sa tunnel ng Kaybiang. Yan na, sumisilip na yung tao. Yan na yung tunnel. Alright. Welcome back na naman tayo dito sa ating tunnel ng bayan. Yan o. Welcome. <laughs> Daw pinapansin kanina pa eh. Oh, kanina pa yan eh. Nasa likod lang niya ako eh. <laughs> Yun oh. Picture-picture muna tayo rito.
Solid, no? Parang mga pinagbago. Pintura lang siguro. Dati nakakapit kami yan. Yan, diyan kami umakyat papunta ron. Pero ngayon hindi na. Hindi na pwede umakyat. Yan, oh. Pinagbawal na umakyat dito mga tol. Hindi talaga nawawala pagka nagpupunta ka rito sa Kaybiang Tunnel. Uh, magpa-picture. Kung nakamotor ka, pipicture mo rin yung motor mo. Yan. Woo! Thank you, Lord! Magandang araw na binigay niyo sa amin sa pagra-rides. Uh, papunta na kami ng Tagaytay. Heights tayo, Kaybiang, and ingat tayo mga tol. Ride safe sa mga riders na nagpupunta ng Kaybiang. Yun. Alright, touchdown. Patungan. Patungan Beach. Yan. Ganda oh. Grabe oh. Woo! Ganda. Yan oh. <laughs> Kami dumaan sa may shortcut papuntang Tagaytay. Hindi na kami umikot doon sa may Nasugbu. So, the best pa rin to sa uh, Cavite Loop kayo. Pasok na pasok to kasi part din pa rin to ng uh, papuntang Cavite. So, yan. Cavite Loop. Pasok na pasok to sa inyo. Saka maganda naman yung daan dito mga tol. Hindi kayo, hindi kayo maliligaw. Sa sundan nyo lang yung mga instruction na ways. Wow, yung bilis nila. Grabe. Doon. <laughs> Oo. Ano ko babalik kayo eh. Wala nang daan dyan, malayo na. <laughs> Ay, buti na nasa lubong natin mga tol. Yan, balik tayo ron sa pinaglikuan ano natin, pinaghintayan natin. Buti, buti sinama mo sila.
Oo, eh, narinig kitang binibino ko.
<laughs>
Sinabi ko rin.
Yeah. Yan. Buti na nagkasama-sama kami ulit. <laughs> Ganda ng daan dito, no? Ah, Magallanes part na to eh. Itong part na to. Pagliko mo dyan, dyan na yan. Oh, may biniyak na ba to para magkaroon ng daan? Ganda na. Ganda oh. Look at that. Ay lang mga tol, pag dumaan ka rito, eh may isang part lang na hindi pa siya nasisementohan o konkreto yung daan. Siguro sa puno to, no, wala pang rights. <laughs> Private property. Hi. Ganda oh. Yes!
Ganda ng scenery, oh. Grabe. Andito na tayo ngayon sa Tagaytay. Touchdown, Tagaytay. Yan, palatandaan lang ha, yung Amuyong. Amuyong lang. Pinaka ano nyo, palatandaan nyo. Pag liligaw kayo rito, kung pupunta kayo ng Kaybiang na mabilisang shortcut, yan, yan ang way. Welcome to Twin Lakes. Yan, Twin Lakes. Ayun. Maghanap kami ngayon ng uh, kakainan dito sa Tagaytay. Merong masarap na bulalo. Yan, yung trip. Yun o, kain tayo. Kain tayo. Kain muna. Uh, order si chef ng uh, pansit saka bulalo. Yun. Yan o. Alright. Unang tikim, thank you Lord. Alright.
Ano yan?
Ah, piniwa-iwa na para medyo may... Alright mga tol, dito na kami dumaan sa may Amadeo para ano eh, hindi tayo matraffic dito sa may bandang uh, Aguinaldo. Part pa rin siya ng ating uh, Cavite Loop mga tol. Kaya okay pa rin dumaan dito. Alright mga tol, dito na kami sa may General Trias, uh, along uh, papuntang Palapala and Trece Martires. Yan. Let's go. Dito na kami dumaan sa may papuntang Binakayan. So ayan. Alright mga tol, uh, dito na rin tayo dumaan sa dinana, dinaanan natin kanina sa papuntang Kaybiang. Hanggang dito na ating vlog. I hope na gawin nyo rin sa mga tropa nyo, kaibigan o pamilya ang Cavite Loop. Ayos, maganda, masarap. At marami kayo mapupuntahan dito sa Cavite. Limited time lang kasi kami, kaya medyo nagmamadali rin kami bumalik ng Manila kasi may papasok pa kami. <laughs> Mga tol, at uh, ride safe always, God bless always, and good vibes lang tayo palagi.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Bomba. <laughs> Nasa kabila. Nasa kabila. Oh, bomba. Oh, galing ah. <laughs>
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own.
Wala na, busisinahan ko sila.
Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even